Oh, itong Road ten, talamak to, pinakasikat to sa lahat ng kalsada sa buong Pilipinas, Road ten. Oo nga pala, palagi ako nakakatanggap ng reklamo nito sa, sa Road ten. Carnap, hold up, snatching. Oh, bakit? Baka, baka asset ng mga pulis ang mga nang hold up dito. Tagal na ito, sir. Taon na ito. So, dahil kapag nabalitaan ko to the day after tomorrow, tuloy-tuloy pa rin, sir. Then sasabihin ko definitely kasabwat ang mga pulis, ito'y pinagkakitaan ng pulis. Pagdating ng Monday next week, ang balita ko ay tuloy-tuloy pa rin, marami pa rin ng hold up, marami pa rin pong mga naharas, kasabwat ka, ibig sabihin. Kailangan gawin mo lahat na pwede mong gawin na ma-wipe out na to. Kasi kung gusto, maraming paraan pwedeng gawin. Kung ayaw, maraming dahilan na pwede ibigay. Ito, inamomonitor niyo po, ano, General?
Yes, sir. And uh, with that, sir, uh, we will uh, be uh, uh, sending again uh, reiteration to our local policemen to intensify our crime prevention uh, measures with regard to this, Your Honor.
Ano po kayo, General, sa Crame?
Sa Directorate for Operation po, Deputy.
Very good. You're the person I need to talk to. Let's talk about holdapan sa mga taxi. Ilan na pong buhay ng mga taxi driver na buwis pang hold up? Uh, holdapan sa mga jeep, holdapan sa mga bus. Ano po yung plano nyo rito para ma-address to, sir? General.
Ah, uh, meron naman tayong crime prevention efforts dito. Unang-una is uh, uh, on our local police, they have their uh, list of criminal gangs involved into these uh, hold-ups or other.
Preemption po ang, pinagsa- ang ibig sabihin. Huwag yung listahan ng mga hold-uppers. Gusto ko po, paano po natin ma-prevent to?
Yes, sir. Uh, uh, meron tayong directives dyan, uh, intensifying our police visibility in this uh, convergence and also other areas where holdups or crimes are prevalent.
Okay.
So uh, we'll uh, be again reiterating our uh, directives to them.
Siguro po, sir, um, maglagay kayo ng mga mobile patrol car strategic, strategically located kung saan yung uh, hold-up prone, kung tawagin, at nag-iilaw-ilaw. At siguro ipaalam niyo yan sa mga taxi drivers, sa mga jeep, sa mga bus, na kapag sila ay nakaranas ng hold up, doon nila dadalhin. Kasi I, I saw one video footage na yung isang taxi driver, meron siyang presence of mind. Alam niya na doon sa isang kanto may police, uh, merong checkpoint ng police or may station ng police. Doon niya dinala habang siya in-hold up and then tumakas siya. Something like that. So, siguro, yeah.
Yes, sir. Yes, sir. We'll do that, sir.
So sa inyo pong uh, data, ano pong kadalasan na hold up? Taxi, jeepney, bus?
Ah, hindi lang actually uh, mga sasakyan, uh, to include mga uh, tao din.
Mga tao. Hindi, I'm, I'm talking about sa passenger po.
Ang, yes, sir.
Sa, sa mga jeep, taxi.
Uh, I do not have actually the record here. We can uh, provide you.
So, so happy ako doon sa sinasabi niyong ano sir, police visibility um, and kung kinakailangan para sa mga bus. Many years ago, I've heard about that, yung marshals na sumasakay, naka-civilian sa mga bus. Can we implement that also once in a while?
Yes, sir. Uh, we can uh, reactivate this one, sir.
Di ba?
Nandito pa naman yung mga H P G natin, sir.
Oo, eh, wala, alam ko na, marami sa ating mga H P G, wala namang ginagawa. Ang dami. Ilan bang, ilan bang tao niyo sa H P G?
Kung pwedeng.
Ilan lang? Gusto ko lang personal na H P G uniform. Ilan?
Sir, uh, per the H P G personnel, uh, more or less uh, one thousand six hundred nationwide.
Ang dami. So siguro one thousand six hundred na yan, gamitin natin sa kalye. Gamitin natin yan sumakay sa mga bus. Marshals, civilian, naka-civilian. Ang dami niyan pala, oh. Sa iba't ibang lugar, siyempre. Especially dun sa lugar na palagi natin mabalitaan, may holdapan, sumakay sila sa bus. Sumakay sila sa mga jeep. Di ba? Mabawas-bawasan, tapos may nasample na hold-upper, di medyo bawasan yan. And then police visibility also. Magpatrol-patrol siguro dyan sa EDSA, yung H P G. Ilan po yung ano nyo? Ilan po yung uh, mobile car ng H P G? Ilan po?
Hindi, uh, wala kaming uh, record dito, sir, and uh, but uh, we will be submitting this record, sir.
Road ten. Oo nga pala, palagi ako nakakatanggap ng reklamo nito sa, sa Road ten. Oh, saan nga itong Road ten? Sa Navotas. Oh. Oh, itong Road ten. Talamak to, pinakasikat to sa lahat ng kalsada sa buong Pilipinas, Road ten. Carnap, hold up, snatching. Oh, bakit? Baka, baka asset ng mga pulis ang mga nang hold up dito. Kaya napapabayaan. Pantusawa, sir.
We will uh, direct the concern, the uh, local police concern. I think support area Manila po ito, yung binabanggit nyo na area yan, sir.
Yes, sir. So, sir, deal tayo, sir. Ah. Medyo biro to na medyo konting pitik. Nag-usap na tayo rito, ano? Kapag hindi niyo po naayos to, pagdating ng, ano ba ngayon, sir? Monday? Pagdating ng Monday next week, ang balita ko ay tuloy-tuloy pa rin, marami pa rin ng hold up, marami pa rin po mga naharas, kasabwat ka, ibig sabihin. Siyempre, eh, usap, usapan matino to.
Yes, sir. Uh, we will we will direct for uh, uh, police concern.
Kasi nga, maraming nagkukomento eh sa ano namin, sa hotline, sa Facebook namin. Itong Road ten.
Tagal na ito, sir. Taon na ito. So, General, so this is what I want you to do. Kailangan gawin mo lahat na pwede mong gawin na ma-wipe out na to. Kasi kung gusto, maraming paraan pwedeng gawin. Kung ayaw, maraming dahilan na pwede ibigay. So gusto ko gawa ka ng maraming paraan na matitigil na to by next week. In fact, dapat bukas pa lang eh. Why next week tomorrow? All you need to do is just one phone call away sa mga bata-bataan mo dyan sa P N P. So tomorrow, dahil kapag nabalitaan ko to the day after tomorrow, tuloy-tuloy pa rin, sir, then sasabihin ko definitely kasabwat ang mga pulis, ito'y pinagkakitaan ng pulis. Tama, sir? So by the day after tomorrow, wala na po to, sir. Problem sa ano. Pakimonitor nyo nga yung mga Facebook natin kasi minomonitor nila eh. So by the day after tomorrow, wala na po, sir, ha? Thank you, sir. Thank you. Oh, dami nagtataas na kamay.
Ah, last na lang, sir, kung okay lang po.
Si Miss Mamata.
Apo, apo. Um, siguro yung sidewalk na rin po, no? So how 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 safe is our sidewalk? Dahil marami pong barriers. So ang nangyayari po, si pedestrian po ay sa kalsada na dumadaan. So lalo pong nadadagdagan ang datos, either mat- mamatay ka or magkaroon ng may kapansanan yung tao.
Yan, yan yung po sinasabi kanina, madam, na yung sidewalk, kuminsan naukupan na ng mga vendors. So ngayon, itong mga pedestrian na pipilitan ng maglakad sa gitna, nasasagasaan. So M M D A, do something about this. And then, siyempre, kumbinsin yung mga vendors na walang problema magtinda, naghahanap buhay ka, kaysa magnakaw ka. Yun ang sinasabi ng mga kaibigan natin sa mga vendors. Pero doon naman dapat sa magandang lugar.
Yes, Mister Chair, actually we have a, a sidewalk clearing operations group. Uh, we're also coordinating with some L G Us because there are some L G Us na nagbibigay po kasi ng uh, permits sa mga yung mga tiyangge-tiyangge nila. So may pinapakitang papel. So we coordinated with some L G Us na maglagay lang ng linya na dun lang pwede i-allow para at least yung pedestrians may madadaanan pa din, hindi totally occupied ng mga vendors yung buong bangketa.
Yeah, dapat pero pa rin madadaan na yung mga sidewalk. I mean, yung mga ano, yung mga um, uh, pedestrian.
Yes, Mister Chair.
Kasi marami mga nakikita kong lugar dyan na punong-puno na ng mga vendors. Siguro, eh, meron dyan sa L G U na gustong kumita. Kaya left and right kuha sa mga vendors, kahit na mga illegal vendors, dapat maglagay pa ng kalsada.
Yes, Mister Chair.
Kapag hindi, di manghuli kayo. Kasi I'm sure karamihan doon siguro sa mga ilang vendors doon, eh baka Racket din yun ng mga taga-L G U.
Well noted.
Maglagay kayo. Didepensa ko kayo. Halimbawa, kayo ay tinira ng L G U. Eh, patatawag natin si Mayor dito. Tumatigas ang ulo ni Mayor, patawag natin si Mayor.
Yes, Mister Chair.
Why not?
Thank you very much po.
As simple as that. Thank you, sir. I'll support you one hundred percent. I'll be behind you. Okay.
Thank you, Mister Chair.
Mabalik na ulit tayo sa isa naman. Eh, kayo pa rin po, Ma'am Maureen, kanina pa kayo.
Super, super last po. Sorry, sir, Senator.
Sige, Ma'am Maureen.
Nagiging extension po ng parking lot ang ating mga sidewalks. So, kaya sa kalsada po si pedestrian.
Ah.
Um, opo, yung mga nag-extension ng parking po ng mga private vehicles po.
Bukod sa vendor, yun, tama nga yun. Parking. Oh, yun, M M D A.
Yes po, that's also part of our anti-illegal parking operations. Uh, every day po, nagki-clearing ang M M D A at tinutow ho natin yan kapag hindi nagpakita ang driver at ini-impound ho namin sa aming impounding sa Marikina.
Dagdag kita yan sa inyo.
Ah, sa ticket lang po.
Sa M M D A, siyempre, ituto nyo.
Kasi ang tow trucks, hindi naman po sa amin.
Ah, hindi, kasi meron yung tatawagan. Oh, so, okay. So, hindi nyo inegosyo. Mabuti nga para, kasi baka dagdag negosyo sa, <laughs> sa inyo.
<laughs> Hindi po.
So, titikitan nyo.
Hindi po. Ticket lang po. Ticket lang.
Okay. Pero dapat may mga tow-away zones. Tulad ng sinabi po ni Ma'am Maureen.
Yeah.
Kapag halimbawa, eh, eh, yung isang lugar na masikip na, tapos ginawang parking lot, yung uh, sidewalk, eh, wala na madadaanan yung commuter, eh, yung mga pedestrian.
We
It pag tow away, lagay nyo warning, may warning, tow away zone.
Yes, Mister Chair, especially along our Mabuhay lanes na ginagamit ho nating mga alternate routes to decongest the major thoroughfares. So every day ho nagki-clearing kami dito aside from those requests ng mga local government units na talamak yung mga illegal parking. So until gabi po nag-operate uh, po ang aming special operations group, yun lang po ang ginagawa. Naghahatak at niniket ng mga illegally parked vehicles, especially along Mabuhay lanes, Mister Chair.
Thank you, sir. Ah, ito naman bago si ma'am. Anong pangalan niyo po, ma'am? Nakasalamin?
Good afternoon po, Senator Tulfo. Um, ako po si Karen Silva Crisostomo, Bicycle Friendly Philippines.
Ma'am.
Um, siguro, uh, I'm a pri- primary mode of transportation ko po is the bicycle.
Okay.
And then next, ako din ay isang commuter, uh, pedestrian. Um, so siguro idadagdag ko lang kay Doc Mau na uh, tungkol din sa sidewalk, karamihan sa ating mga sidewalks, parang kailangan din natin mag-walk sideways dahil sa it's very narrow. So siguro kailangan din uh, alalahanin siguro natin na meron tayong Executive Order seven seven four series of two thousand eight na on, in Section nine states that those who have less in wheels must have more of the road.
Mm.
So alalahanin po natin that the vulnerable road users have priority and should be safe, should have safe, humane, efficient, sufficient mobility conditions. So ngayon yung tinatawag natin, uh, thank you very much P N P if you're going to provide safety for all road users, meaning the commu- uh, commuters, pedestrians, and cyclists. Na nabanggit kanina na you will have well-lit uh, sidewalks. Sana din well-lit rin yung mga bike lanes at protected. Ang uh, one of the reasons dahil nga matraffic ay people, instead of walking and biking, people are forced, no, to use their private cars. Ang lalapit lang po ng mga ibang pupuntahan, pwede naman lakarin, pwede naman ibisikleta, yun nga lang, walang lugar na safe. So, maliban sa si- binanggit kanina na kailangan i-raise yung awareness ng mga motorists, kailangan din i-raise yung awareness of traffic enforcers. Dahil all L G Us actually, sana magkaroon ng all L G Us will have a network of safe sidewalks, bicycle lanes, and roads to enable travel around the locality entirely by foot, bicycle, or other forms of light uh, mobility. It is the right of every Filipino na magkaroon ng ganitong klaseng kondisyon na we can move from point A to point B. And then if we're, everybody's complaining about road congestion, they have to think, tignan nila na what causes road congestion actually are the volume of cars. Pag tinitignan natin ang bus, it carries twenty, sixty-two passengers. Pag tinitignan natin ang jeep, there are more than twenty-five passengers. Ang bisikleta and people on the road take up very little road space. So we are not the cause of road congestion and air pollution. So sana po talagang ma-address itong mga to. At sana din magkaroon din nga, alam ko nasa agenda po natin yung magkaroon ng Magna Carta, Carta of Commuters.
Yes, ma'am. Yeah, yan, yan dahilan kung ba't tayo nandito para kukuha tayo ng mga inputs from all stakeholders kung paano natin mabuo na maayos itong Magna Carta for Commuters. Now, meron ba tayong taga-D I L G rito? Anybody from the D I L G? Violet, very good. Sir, can I, can you grab a mic? Microphone? Uh, sino po kayo at ano pong position niyo sa D I L G?
Uh, good afternoon, Mister Chair. I am Attorney Gina Lavarias of the D I L G Legal Service.
Okay, Attorney, kanina pa namin napag-usapan uh, dito yung safety ng mga uh, pedestrians uh, and then napag-usapan din po itong congested na ng mga um, dadaanan ng mga pedestrians na okupan ng mga vendors, what have you. At uh, kuminsan daw kasi pinapayagan ng L G U yung uh, pagkakaroon ng mga vendors doon, et cetera. Ano po yung inyo pong uh, reaksyon dito,
Uh, Mister Chair, with that regard po, uh, the D I L G will issue advisories or memorandum to all L G Us concerned uh, para magkaroon po ng malinis at maayos na uh, pedestrians at maging ito ay maging commuter friendly po. Uh, we will reiterate our issued memorandum to all our local chief executives po.
Yung sir, yung pag-i-issue ninyo ng, ng mga mayor sa L G U, ng mga permit para magkaroon po ng vendors sa mga kalye, ah, wala akong nakikitang problema doon kung kailangan magbigay ng trabaho sa maraming kababayan nila doon, constituent. Pero dapat maglaan pa rin ng espasyo para sa mga pedestrian. Huwag yung okupahin na yung buong sidewalk, ah, yung mga pedestrian naglalakad na sa gitna ng kalsada, nasa sagasaan. Do you follow me, sir?
Yes po, sir.
Is that something na kaya niyo pong iparating sa mga L G Us natin?
Yes, sir. Uh, we will- I will talk to my principals po na ganito po ang nangyayari sa mga L G, sa ilang L G Us po natin para makapag-issue po kami ng ah, memorandum sa kanila. Paalalahanan po ang L G Us natin. Ah.
Tapos siguro maglagay kayo ng mga tow-away zones na magtutow pag yung nakaparking yung masasakyan doon na hindi na, na hindi na mga kalakad, hindi na magagamit ng mga pedestrians, diba? Tikitan and magtutow.
Yes, sir. Opo.
Okay. So, ma-, I can count on you on that, sir. Oh.
Yes po, Mister Chair.
Okay. Si ano, sir, what's your name, sir? Hindi ko mabasa, sir. Sorry.
Good afternoon, Senator.
Identify yourself po, sir.
Good afternoon, Senator. Ang uh, idol ng masa. Good afternoon po to everyone.
Yes, sir.
Um, ako po ay uh, founding president ng Las Piñas Cycling Alliance. Uh, binubuo po kami ng more than twenty-five groups.
Oh. Mm-hmm.
Las Piñas, Parañaque, Bacoor, and we also have one from Virginia, U S A, mga Filipino cyclists po doon. In fact, um, before pandemic, nagpadala sila ng support para mag, uh, magbigay po ng mga helmet para sa mga cyclists.
Mm-hmm. Mm.
Isa po sa mga concern ng mga siklista natin, not only in Las Piñas, kapag ka nagra-ride po kami, we're using the bike lane. Some of the bike lanes, uh, hindi po siya protected. Kaya yung mga motorists minsan, naka, andun po, nabubulaga na lang po kami. Uh, we're obeying the law na nasa bike lane, tapos may nakaharang po. Kaya lalabas po kami ng bike lane, liliko po. Yan po ang nagiging concern namin. And most of the time, uh, aware po kami, nire-remind namin yung mga siklista, especially sa mga alliances namin na huwag kayong makipag-away pagka nasa kalsada na. Instead, magbigayan tayo, we respect each other. And let's share the road ang reminder po namin, advocacy namin. In fact, I'm wearing my our official jersey. Nakalagay po rito sa likod,
Oh, okay.
Ang share the road po ito. Nire-remind, ina-educate din po namin yung mga siklista kasi may mga concern yung mga motorist na yung mga siklista nasa gitna. So we remind them, lahat ng members, dito po tayo sa tamang daan. But sometimes, ito ang nagiging ah, problema po namin, Senator. Ang concern namin, may nakalagay naman na tamang babaan, may tamang sakayan. Pero nabubulaga po kami, biglang merong mga jeepney na
Uh, sir, kung minsan napapansin ko, ano, kaya kung minsan yung mga siklista ay napupunta na po doon sa halos gitna ng kalsada dahil ginagamit na ng mga taxi, ginagamit na ng mga private vehicles. So wala silang choice. Siyempre, kaysa masagasaan sila, umurong sila papunta sa kaliwa. Pero dapat road sharing, I agree with you. Dapat mag magkaroon din disiplina ng mga siklista, uh, and then magkaroon din disiplina yung mga motorista. Magrespetuhan ho ba? Tawag, respeto lang. Eh, isa, si ano naman yung sa dulo?
Thank you po.
Sir Ben Benedict Camara po. So back back on topic lang doon sa nabanggit niyo sa Road ten kasi taga-Tondo po ako eh. So every week dumadaan talaga ako sa Road ten. And every week, no, for the past three years napansin ko, hindi lang yung yung, yung mga criminality. Pero sa gabi doon sa Road ten, walang police presence. Ah, wala.
Ayun, General.
By sundown, wala. Ah, and naki, eh,
Bakit po sa palagay nyo? Bakit walang police presence? The fact na alam na ng lahat na yung lugar na yan ay kilabot, ba't hindi pa rin pinupunta ng mga police?
nakakatakot.
Ano sa palagay nyo?
Siyempre, yung police, isang ano lang, isang makakatabi lang diyan, masaksak pa, ah, wala na. So siguro ano rin sa buhay nila.
Sir, sir, siyempre ikaw taga-Tondo ka. Thank you. Thank you.
Opo.
Sabi mo for the past two years, yung lugar kilalang kilabot.
Nakita ko,
Dahil hold up, at aksidente, et cetera. At walang visibility, police visibility, sabi niyo, for the past two years from by sundown.
pa, by sundown, wala na. Opo.
Bakit po sa tingin niyo?
Eh, hindi ko, I think, nakaka,
Kasi sundown, doon na nangyari mga hold-upan eh.
Yes, and I'd like to, actually, be- before I go there, I wanted to point out na pati yung pedestrian infrastructure, ah, floating pedestrian overpass na po. Kasi sa gabi, pinuputol ng mga criminals yung bakal, kinakalakal. So kung pupunta kayo doon ngayon, makikita nyo, wala na yung first five steps or twenty steps, pati yung release ng pedestrian overpass, nilagari na, wala na. So yun lang po, may, nakita ko yung progression nun through the years.
Okay. Uh, General, gan- ganito pong gawin natin. Maglagay kayo ng ano man tawag ninyo, yung maliit na parang station, parang ano lang, uh, container. I want you to put an outpost. If I need to talk to your chief P N P, I will. From now on, I need an outpost doon. Na twenty-four seven, nandun yung outpost that will serve as police visibility. Na dapat may naka-duty na police, at least limang police. At mayroong isang mobile car na pwedeng umaksyon agad. Kasi matagal na yan, three years, nagsususpetsya na ako, baka yung ma-hold up dyan, eh, bata-bata, ni na P O one, ni na Sargento, nila major problem, et cetera. Hindi nga, sir, kasi It's just common sense. Sabi nga ni Sir from Tondo, pa- sundown, limpyo na yung mga pulis. Saka pasok yung mga kriminal. I one plus one yun lang po yun, sir, equals, baka kasabwat yung mga nagsisialisan ng mga pulis at nagtatago na kung saan-saan. O nag-antay na sa beer house at sasalo na lang, pagdating ng hating gabi, magdideklara na agad tumahold up. Ito na sir ang kita. Um, sinasabi ko lang to parang joke, pero maaaring pwedeng totoo. That's why para hindi kayo pagbintangan, do something about it. So I want an outpost doon, sir. Maglagay kayo. Kung kailan nyo ng pondo din, kakausapin ko si Chief P N P, I don't know, papapondohan natin. Maglagay ng outpost doon. Para once and for all, matigil na po. Police outpost pa, wag tanod. Police outpost and then may mobile car. Can we do that? Kailan po natin maasahan na magkakaroon po ng outpost doon, sir? Give or take, para abangan ko. Kasi ako, sir, ganito ang, this is how I am, this is how I work, I operate. Pag nangako ka sa akin, babalikan kita. Hindi ako katulad ng kung iba na bigyan ka ng assignment and then pababayaan ka na lang, babalikan ka after ilang taon. Ako, pag sinabi ko sa iyo in five days, babalikan kita in five days, believe me, baka less than five days, babalikan kita. At kapag hindi mo ginawa, sisingilin kita on air. So, General, pag nagbigay ka sa akin ng ano, nandito yung mga alipores ko sa likod, jot down yung mga pangako nila para singilin natin. Hindi, kayo, hindi kayo dekorasyon dyan sa likod, ha?
Yes, sir. Uh, we'll check on.
Baka, hindi nga, ayoko maging dekorasyon lang kayo dyan. Dapat nagja-jot down din kayo sa likod. Ang dami-dami nyo dyan. Sige, go ahead po, General.
Meron po naman tayong malapit na P C P doon, but uh, we'll check on the specific uh, area.
Kailan? Wala yung P C P, tuloy-tuloy pa rin eh. Baka yung P C P pang ano. Maglagay talaga doon sa mismong area na kung saan talamak yung pag sundown, sabi ni Sir from Tondo, yung holdapan.
Yes, sir. Eh,
Palawakin nyo and then magkaroon ng foot patrol.
Yes, sir. Uh, ganoon naman ang directive ng uh, higher headquarters, sir. Uh, uh, siguro sa implementation na lang sa baba nito. And uh, we will uh, reiterate this uh, directive again, sir.
Lagay ka ng P C P doon, outpost, and then maglagay ka ng mga mobile car, po-, po-, police visibility, mag-ikot-ikot sa road ten yan, tingnan natin kung di matigil yan.
Yes, sir.
Kaya lang, marami mawala ng kita. Ay, pa, yung mga pala, palapunta sa mga beer house, eh, mababawasan punta sa beer house kasi wala nag-iintrega. Anyway, joke lang yun, sir. So do your job, sir, para hindi kayo mapagbintangan.
Yes, sir.
Dahil kapag hindi nyo ginawa yan, sir, pa-, mapagbintangan kayo. And kawawa naman kayo kung talaga wala kayong ginagawa masama.
We'll do that, sir.
Di ba, sir? Ah, tumataas si Mister Lim.
Sir, may pakiusap lang po kami. Sa anay naman po ng ano, baka po yung Marilaque, pwedeng lagyan din.
Ano po yun, sir?
Marilaque Highway, ang dami pong patay, may, may meron na naman kahapon.
Marilaque.
Sa Rizal po, opo. Ang tagal na po namin nire-request na maglagay sana ng outpost.
Yeah? Marilaque Highway.
Highway, opo. Ang dami pong patay dyan, mas kunin niyo po ang listing sa ano.
H P G dapat yan.
H P G po, uh, sakop po ito ng uh, Metro Manila, kalahati at saka ng Region four A. Rizal lang lahat, no? Rizal na lahat.
Ha?
Oh, ginagawang racetrack to, General? General? Every Sunday? So, yung Marilaque, sinasabi ni uh, Mister Lim sa Marcos Highway.
Yes, sir, uh, we'll check on this, sir. Uh, I think it's part of uh, four A.
Sulat kayo. Okay, so General, I'll give you five working days. Linis yung problema yan. Otherwise, babalikan kita on air. Hindi lang dito, pati sa radyo ko. Babatikusin kita left and right kasama ng chief P N P mo. Hindi nga, hindi ko bibiro. Look at me, General, look at me. I'm not joking. Pag buhay ng tao nakasalalay dito, I'll be very dead serious. I don't fucking care kung sino yung kaharap ko na Poncio Pilato, magkaaway na kami kung away. Please, sir. So, yung sinasabi niya Marilaque, in five working days, limpyo na po yung problema dyan. Wala na po mga magnanakaw. Tama? Ano exact location? Pakisabi sa, sir?
Exact location po nito, General, doon po sa Tanay, papuntang Tanay. Ah, ang record po ng patay natin diyan napakalaki kasi pati yung mga motor ginagawang ano yan, raiding ay raider yung mga ano. Ang dami pong namatay na damay pati mga private vehicles.
Bakit po? Ano, anong, anong korte ng kalsada or then D P W should be involved also here?
Dapat po, dapat po.
So, meron ba taga D P W H dito?
Good morning, Mister Chair.
Meron?
From D P W H.
Okay, uh, D P W H, is there anything that you can do about this?
Uh, w-
Not only the P N P should be involved, also you, D P W H.
yes, Your Honor, we'll coordinate. Uh, I'm, I'm, I'm from the legal service, Your Honor. I'm not particular with the, the, uh, what, but we are aware of what's happening in Marilaque.
You're aware.
Yes, Your Honor.
Well, what have you been doing about it?
Uh, uh, top of my head, Your Honor, there, uh, I'm sure that we installed, uh, rumble strips in the corners. It's, it's, it's a curved road, Your Honor, as I'm, I- I'm aware, uh, from the videos that I see from social media.
Yes.
There are now, um, rumble strips that are installed. Uh, f- uh, I can't say for, for now, Your Honor, but we'll submit a report.
When was this installed, sir? Nung installed na ito, eh, bakit tuloy-tuloy pa rin mga disgrasya ayon dito kay Mister Lim?
I, I can say, but I, I'm sure, Your Honor, it's being used as a racing, uh, place for mo- motorcycles, particularly, Your Honor.
Racing. So therefore, trabaho ito ng P N P.
Yes, Your Honor.
So General, yung responsibility, I'll put it on your shoulder again, na please, wala, ayoko na mabalitaan na may mamamatay dyan. Ginagawa pa lang race, racing track. So aware po kayo dito, General, ang P N P. And then bakit wala akong ginagawa ang P N P? Kung aware po kayo, matagal na pala ginagawang parang racing track itong kalsadang ito, lugar na ito, sir.
I think, sir, uh, the Police Regional uh, Office four is uh, aware, aware on this, but uh, we will uh, direct them again to intensify their presence in that area.
Pinapatay, okay. Sige, mamaya na yan. Um,